Good afternoon. So, dito tayo sa ating babuyan and try natin ulit ilabas itong boar natin guys. Kasi noon, nung big pa siya, five days lang natin na tinuruan. So, hindi ko alam kung susunod pa siya sa atin ngayon kasi matagal na. So, kailangan natin siya turuan ulit. Hindi pa siya naturuan na sumakay sa kulong-kulong. So, try natin ngayon. Sana mabait siya. <laughs> Uh, labas tayo ah. Ayan siya. Ang laki na. Sige, labas kita. Okay guys, tara. Labas natin. Medyo <laughs> hirapan yata tayo ah. Yeah. Eh. Yeah. Tingnan natin kung susunod. Liga, liga, liga. So, so. Eh. Nako. <laughs> Medyo mahirap guys. So. Liga, liga. Uy. Yeah. Yeah. Ito yung hirap na guys pag ano. Hindi mo siya nasunod-sunod na naturuan pag maliit pa. Pero at least ito eh may five days yung training noon. Kailangan lang natin i-activate. <laughs> Konting tiyaga ulit sa kanya. Say. Si. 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 Good. Hmm. Si. Sina? Mas gusto niyang kumain. Malaki na guys. Hey. Yeah. Yeah. Eh. Mas gusto niyang kumain dyan. Eh. Bila muna. Distract siya sa ano, mga damo. Eh. Yan, medyo sumusunod naman.
Huh. Kini. Huh. Huh. May kalabaw. Huh. Nga. Huh. Uy, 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 uy. Pagka wala na. Takot sa kalabaw. Natakot. Kailangan kang turuan na magsumakay sa kulong-kulong. Kaya. Ka, doon tayo dito sa bahay. Halika, halika. Dahan-dahan lang ah. Oo. Oo. Doon na tayo dito sa kabila. Hey. Na. Pagod ka na, loko. <laughs> Takbo ka ng takbo eh. Halika. Kailangan natin i-train sumakay sa kulong-kulong guys. Eh. Dito tayo daan. Yeah. Bilis ah. Pagod ka na eh. Ayan guys, mabilis lang din siya hilahin to. Pero kung hindi natin ito nilabas noon, mahirap. <laughs> Ang hindi niya naranasan masumakay sa kulong-kulong. Halika, halika. <laughs> So, <laughs> sige, pakita ko mamaya sa pagpasakay ng kulong-kulong.
Siya. Medyo nahirapan lang tayo kasi walang walang hagdan. So, walang patalunin. So i-ride lang natin siya para masanay. So wala tayong wala tayong tagahawak ng camera guys. First time niya kasi sumakay dyan. Kailangan na natin siyang i-train. Pero hindi pa natin sure guys kung ilalabas ko ito or ano, or artificial insemination. Oh, maganda yung kanya. Pantay. Pantay yung itlog niya guys. So maganda siya. So ayan guys, ni-ride na natin siya. So turuan natin siya ng akyat baba. Lalo na't walang kuwan ito, walang hagdan itong <laughs> kulong-kulong natin. So medyo hindi na siya mahirap, mahirap turuan guys. Siguro mga tatlong kuwan lang nito guys, uh, ma-perfect na din niya. Ah, baba ka na. Hmm. Oh, huwag ka dyan ah. Saglit, may sasakyan. Ah, baba ka. Try natin. Hmm, baba. Yan na. Baba. Wala kang hagdan. Talon ka dyan ah. Yan na. Hmm. Okay. Galing. Galing. <laughs> Galing eh. Akyat naman, akyat. Akyat. Balik ka dun. Balik ka, balik. Balik ka, akyat. Ah, balik, akyat. Akyat at nakakababa na siya. Problema niya, walang hagdan eh. Halika na, uwi na tayo. Tama na muna yan. Pagod ka na. <laughs> Uwi na natin siya guys. Hmm. Okay. Hmm. Hmm. Pagod. Hingal siya eh. Ay. Hmm. Yun na.
Hmm. Ah, tanggal mo. Hmm. Naamoy niya yung daan niya guys. Okay pa rin guys kahit di natin siya naturuan ng maigi nung bata pa. Oh. Sige na. Sige na. Si hmm. This. By July or August guys, pwede na to. Mga six months to seven months. Ganun. Pero ideal niya talaga eight months. Huh. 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 Meron ka ni. Huh. <laughs> Baka suwagin ka niyan. Halika. Halika. Baka suwagin ka niyan. Uy. Halika dito ah. Pagod na. <laughs> Pagod na siya. Pahinga ka muna dyan.